Yan na! Saba! Sinigang. Sinigang na gid siya. Hello guys! Have a good day! It's another day today. It's another vlog. For today's video is magsisigang kami. Yan. Dahil may tirang lechon kami kahapon. Yan. Dahil sa birthday ni Uncle Romeo, yung papa ni Brenda, nag-celebrate sila kahapon. So may tirang lechon kami. Oh, may pa-beach kasi kami. Galing mansion. So, kakaumay na kasi yung uh, paksiw, yung inadobong lechon. Kaya, magsasabaw naman kami. Magsinigang na lechon na naman kami. To be cooked by Marian Ambisyosa.
Bating pa.
Ano ba? Ang ano mo na lang, piksa sila guys kung sino talaga magluluto, si Bating ba or si Marian. Pero for sure, yung ulam namin uh, this lunch is sigang na lechon. Yan. So ito lang muna yung gulay natin. Sitaw, talong, at saka pitsay, konti lang. At itong lechon. Sabaw natin yan. Para din sa mga hangover. And
Ako siya sa kamatis.
yan, magagaya kasi Bating ng mga tawag na, parakot.
Sangkap.
Sangkap
Dapat maraming kamatis.
for sigang. Dapat maraming kamatis.
Sigang natin siya sa kamatis.
Ah. Uh, for your, but for your own uh, comment or opinion, bakit hindi mahilig yung mga Bisaya sa sigang?
Kasi akala lagi, akala namin noon, panis. Kasi maasim, di ba?
Panis na maasim, di ba? Ba usually yung yung mga ulam natin basta sa about tinola lang, nilaga, tinolang manok, isda, nilaga. Mga Bisaya guys, hindi talaga sanay sa uh, sigang.
Sinigang.
Ngayon lang yan na ano, marami na nagsisigang.
Pero hindi pa rin masyado. Para hindi, hindi pa rin sila sa kanilang list ba na uulamin talaga.
Hindi pa rin masyado. Oo, oh, ulam sana.
Parang gusto lang nila na tikman kung ano talaga yung yung sigang.
Ah, uh, pero hindi talaga yung hinahanap ba? Gaya pa sa atin na oh.
Hinahanap natin na parang uulamin na na, okay, sa sigang na to.
Oh. Oh, sigang tana.
Ano ba? Pero yung mga iba, ano ulamin sigang, ha? Sigang? Parang ganun ba?
Yung first impression talaga nila is panis. Parang panis na daw na.
Panis ang mm,
Sino ba yung nagtapon dito na ano ha? Na akala niya panis na. Tinapon. Si, sino ba yun ha?
si
Sinigang?
Sinigang dito. Nasabaw pa.
J J?
Sino ba yun? Oh, parang si Jai Jai yun ba? Akala niya na.
Hindi man niya sigang yan.
Ay, sa ten.
Ano yun ni, sabaw yun ni Ma'am si Jean na may ano, ah, dabong tsaka saluyot. Kaya akala niya panis na.
Ah. Di rin, mayroon din tong ano na parang panis na na.
Si Charles.
Parang panis na akala nila dahil maasim kasi <laughs> yung sinigang.
Si Charles.
Tinapon. Yung pala yun talaga ang lasa.
Si Charles ang nagtapon. Sabi niya, ano to eh, panis naman to.
Ah.
Magkikis ba?
Then iba din ang pagkaluto ng mga Tagalog sa ano yung luto ni Marian? Tinola.
Tinola. Walay tanglad.
Walay tanglad.
Mm,
Sa amin kasi guys, pag magsabaw ka ng tinola dito, eh ini sabaw.
kahit, oh, kahit anong sabaw.
Kahit anong sabaw, nilalagyan talaga namin ng tanglad. Iba kasi may tanglad ba, mabango. At saka nalalaman mo talaga yung sabaw pag merong tanglad or wala. Hmm.
Yung lasa.
Sa Manila talaga, hindi talaga tatanglad or trip mo lang.
Wala.
<laughs> Wala talaga. Ha?
Wala talagang nilaga nila, walang tanglad.
Wala talaga. Wala.
Walang tanglad.
Kahit bulalo namin, walang tanglad, walang luya.
Hmm.
Dito lang ako nakakita ng may luya at tanglad ang bulalo. Kay Britney.
Oh. Iba sa amin pag magsasabaw talaga.
Ako na. Siya, wala.
Tanglad.
Si Bating, wa. Wala siya nilagay na tanglad at saka luya.
Ay, baka trip-trip lang. Trip-trip lang natin yan. So guys, magsigang na si Bating. Uh, pag sinigang talaga yung kamatis, isa yan sa nagpapa sa na, paslong.
Asim. Asim.
Uh, at saka sa taga Manila, mas sobrang asim talaga nila ba? Magsigang.
Yung parang pag isang higop, parang sa Mang Inasal, yung isang higop lang.
Oo, oh, talaga.
Sinigang talaga to confirm.
Mm.
Kahit onti lang yung laman, basta maraming sabaw na maasim, okay na.
So, matitikman natin ang sinigang ni Bating later. Pero iba to guys ha, lechon to.
Bisan,
Sosyal yan.
sigang lang nato.
Sige lang.
Sinigang na lechon.
Ang tanong,
Hmm.
bakit talaga mahilig yung mga Tagalog ng sinigang? Sa amin kasi hindi kasi yan usual.
Ah. Ah, okey. No
Actually, to continue the conversation, na, meron na kami conversation kay Nani Bating at saka Marian.
Oo.
Ba?
Oh, bakit nga?
Iba talaga sa aming panlasa.
No, siguro kasi mas nauna siya, feeling ko kasi mas nauna na ipakilala talaga 'to sa Manila.
Mm.
Kasi meron sinigang powder na nagsu-supply dito sa Mindanao, so ibig sabihin, nakakain din, hindi lang siya nakakasanayan.
Ah, yung, yan yung term, hindi nakasanayan.
Kumbaga oo, hindi nakakasanayan kasi sa amin sa Manila, siguro for me, mas kilala si sinigang kaysa kay nilaga o yung sa inyo dito lauya, yung gano'n.
Mm. Laoya. Ah.
Then Um, meron kasi tayong mga different version ng pagluluto. Ito rin kasi, feeling ko bago pa naging patok at sikat sa mga kari-, ah, sa mga restaurant or karinderya, nailuluto na rin sa mga bahay-bahay.
Mm.
Kumbaga kasama siya ng mga lutong bahay.
Mm.
Yun. So, dito kasi since ang mga luto nyo, ma-herbs, diba lagi kayong may tanglad.
Tanglad.
Hindi pwedeng ma-, hanggat maaari, wala kayong mga, yun, yung sinigang powder, wala kayong ganun.
Mm.
Hindi kayo mahilig sa mga ganung luto. Base sa, sa mga natikman ko, maluya, ah,
Oo nga, maluya, matanglad kami.
tanglad, ah, ano pa ba yun? Basta yung mga ganun ang gusto nyong lasa, no? Kaya hindi talaga ninyo halos makikilala si sinigang, na kaya lang naman siya nagiging maasim because of the powder.
Mm. Ah.
Though may mga ano, natural ways gaya ng sampalok, yung purong sampalok, kamyas. Pero kasi si sinigang powder, timplado na siya, may alat na, may asin na siya, nandun na siya.
Ah. Actually, slowly na ito na-introduce sa amin, pero hindi pa rin, hindi pa rin talaga ano,
Yes. Hindi pa rin yung, oo, marami. Kasi nga, ang, ang tikim at mindset ng iba kapag maasim, panis. Ganun din naman sa amin sa Manila.
panis.
Kapag maasim na ang pagkain, panis na yun.
Mm.
Oo, pero kung maipapakilala rin to, malamang sa malamang yung sinigang powder, ubos yan lagi sa mga merkado nyo rin.
Ah. Actually, dito lang ako nakakain sa Hinaguan, sa La Brenda, sa as, ano talaga.
Oo. No first time nga to daw niluto yata, naalala ko, first time na niluto sa
Kala Brenda, akala nila na panis.
mansyon, yung sinigang, wala man nagkain. Kasi daw panis na yung ulam, ha? Ang init-init pa nga.
<laughs> Oo.
Yo, kahit yung carbonara, nagluto ko noon, naalala ko talaga.
Uh, kahit yung sopas.
Oh, yung sopas dito, sabi ko, eh, okay. Ang uh, feeling ko naka-appreciate na talaga no kami na lang ni uh, si Brenda.
Oo.
Kasi syempre lumaki na rin ng Manila. Ayun. Kahit yung carbonara ko na naalala ko talaga, dalawang kilo pa nga ata yung niluto ko.
Pero at least ngayon, uh, dahil sa inyo, na-introduce na yan sa amin.
Hindi, ano kasi yan, ah, tulad niyan, pagpupunta ako, dito ako sa Mindanao, galing ako Manila. Nung natikman ko ang lauya, nung una para ako na umay. Sabi ko, ba't ganito?
Mm.
May hinahanap akong lasa. Nasanay ako sa, sa pampalasa, nasanay ako sa betchin, yung may alat, yung ganito. Yun kasi natural. Magmumula siya sa lasa ng tanglad at saka ng mga gulay. Diba?
At yan guys, ang trivia natin for today, <laughs> Charis. Bakit hindi kami nagsisigang? At yan, mag-start na si Bating.
Hello!
Yeah, ten minutes, lagi niya akong kuhan.
Wala. Magparto ba yung gana dyan sa kaon?
Adi na, uy, na-over na sa kayo.
Ah, wala na ako mo.
Yan, sigang na kami. Social to guys, sa lechon yung sinigang, sigang namin. Ang powder, ano na?
Wala na. Kahit kahapon.
Mm.
Laki ng ano.
Dahil sa kantin.
Sa?
Kantin.
Mm.
Ah, may kantin yung grandparents mo.
Oo. Kasi yung construction dun sa Pasig na ginagawa yung, yung building yun, doon kumakain na.
Yan, may sabaw na. Oo, kabalo kong tuyuan bardili. Oh, muna ako nag-react.
Ah.
Yan na, sabaw.
Gusto mo kakamatis?
Sinigang na sinigang na talaga.
Oo nga.
Mamaya na yung powder.
Ano? Mamaya na.
Yung mga gulay mo muna.
Ah, gulay muna. Lagyan na lahat.
Wow. Ha? Apakasosyal talaga dito. Oh, may petsa. Ah, kasi walang kangkong.
Walang kangkong.
Ah, okay. Oh, di ba? Sosyal.
Mm. Iba-ibang version tayo dito.
Masosyal ba yung kumpitsay?
Oo, mas mahal yan eh, kaysa sa kangkong eh.
Ah, akala ko ano talaga dapat kangkong. Ah, sabagay.
Sinigang. Sinigang na gid siya. Kaya sinigang.
No.
Sabi iba.
Ito na, ito na, ito na. Sinigang.
Ah.
Tayo.
At ito naman.